Ano to yung dinadala ko? Pag nag-rides ako. Ito, sakto-sakto dumating na yung Shopee natin. I-unbox natin. Ay, hindi pala. I-unplastic natin kasi sa plastic na siya nakalagay. Ay, no, hindi dito. Ay, hindi. Ito yung lagi kong binibili sa Shopee. Lalo na pag babiyahe ako ng mga malayuan. Kasi ito yung importanteng importante sa atin, lalo na sa mga motor. Pero pwede rin naman to sa mga gulong ng sasakyan, gulong ng e-bike. Basta lahat tubeless, pwede to. Pasok na pasok to. Liligtas ka na ito. Lalong-lalo na pag walang mga pa-vulcanize, tapos walang mga tutulong talaga sa'yo. Kasi syempre, hindi naman lahat ng rider merong dalang ganito. Tapos syempre, hindi ka naman pwedeng itulak ng kapwa rider mo pag butas yung gulong mo. Kaya ito yung solusyon dapat lagi kayo may dala. Kasi halos lahat naman ng mga gulong ngayon, naka-tubeless. Ito, unang-una, yung pangsapak, kunwari napako yung gulong mo, ito yung papasok mo dun. May tools ako niyan eh, nandun sa bag. Yung pampasak. Yung tools na bakal na pangsundot. Tapos may iwan yan. Tapos, ito mo naman yung tire sealant. Kunwari, hindi na kinaya talaga ng dala niyang panghangin. Ito yung solusyon, malakas yung pressure nito. Tsaka yung maliliit na butas kaya ng Kobe sealant. Ride safe!